Isinumbong nga ng LA Lakers itong mga referees sa NBA matapos ng kanilang ginawa sa kanila laban sa Heat. At actually, mga idol, ito nga ang full report. Sabi dito ni Dave McMenamin, the Los Angeles Lakers contacted the NBA League Office about nga daw sa numerous missed foul calls sa pagkatalo nga daw nila laban sa Heat. At ang main concern nga daw ng sumbong netong LA Lakers ay patungkol nga daw dito kay LeBron James at kung paanong inofficiate nga siya ng mga referee. At nagpakita nga rin daw itong Lakers, mga idol, ng ilang ebidensya. At alam nyo ba, bago pa lumabas ang report na ito, mga idol, bago pa nga magsumbong ang LA Lakers sa NBA, nagreklamo na sila kahapon sa post-game interview pa lamang nila matapos ng laban nila against sa Heat. At ito nga mga nasabi ni Coach Darvin Ham. Sabi niya na hindi niya nga daw nagustuhan na once na ma-receive niya ang technical foul sa laban ay hindi na nga daw sa kanya inexplain ng mga referees kung bakit nila tinatawagan ang certain fouls at bakit hindi nila tinatawagan naman ang certain plays. He's been around in the NBA for so long nga daw and usually ang crew chief, ang mga referees, mga idol, ay na-explain sa mga coaches kung bakit natawagan nila o hindi nila natawagan ang isang play. Banggit niya nga rin na hindi naman daw sila umaangal o nagrereklamo kung gaano kapisikal maglaro etong Miami Heat. Ang tanging gusto nga lang daw ni Coach Ham ay balance in the game, consistency ng tawag. Kumbaga kung tatawagan ng foul ang isang play para sa Heat, abay at the other end dapat din tawagan yun para sa LA Lakers. At ito namang si LeBron James, mga idol, sinabi niya nga ito sa post-game interview na hindi nga daw consistent ang mga referees this game nang dahil hindi nga daw tumutugma yung mga eksplanasyon na kanilang sinasabi sa nangyayari sa actual na play. For example na nga lang daw, nung sinabayan daw siya ni Thomas Bryant sa kanyang dunk attempt ay talagang nahampas nga daw siya sa mukha kaya't namintis niya ito. Pero ang eksplanasyon daw ng referees sa kanya ay straight up lang daw ang kamay ni Thomas Bryant. Nakataas lang daw ang kamay ni Thomas Bryant sa play na yon kaya't hindi nila tinawagan ng foul. Pero banggit din ni LeBron na patuloy pa rin daw siyang magda-drive in the paint and he will continue to put pressure on the rim kahit minsan nga daw ay ganito ang nangyayari sa kanya. At yan nga ang kanilang mga naging reklamo kahapon. At ngayon nga, mga idol, nilabas ng NBA ang kanilang last 2-minute report ng Lakers versus Heat game kung saan sabi ng mga referees na tama nga daw ang kanilang mga tinawag down the stretch sa last 2 minutes ng laban. At nag-respond nga agad itong si LBJ dyan, mga idol, kung saan sinabi niya na ang basketball game daw ay hindi na ipapanalo or naipapatalo sa last 2 minutes lamang ng laban. Kung alam mo nga daw talagang larong basketball ay alam mo na may mga nangyayari pang ibang bagay in the first, second, third, and first 10 minutes of the fourth quarter na talagang may malaking impact nga daw sa resulta ng laban.
So basically, ang pinalalabas ni LeBron James dyan ay may mga naging bad and missed calls itong mga referees throughout the game from first to third quarter na nakaapekto nga sa resulta ng labang Lakers versus Heat. At hindi lamang nga daw dapat mag-focus sa last 2 minutes ng fourth quarter, kundi mag-pay attention sa kung anong ginawa ng mga refs throughout the game. And I think we can all understand naman ang frustration na itong LA Lakers patungkol sa mga referee. Dahil pati nga mga ibang mga NBA teams ay ginawa na rin ito. Nagsumbong sa NBA ng dahil sa hindi magandang officiating ng mga referees. Anyways mga idol, let me know your opinion. Komento nyo lamang yan sa ating comment section.